Tuwing maulan at mahamog, problema ng 27 anyos na si Gladys ang mahinang internet connection.
Sa loob mismo ng bahay kasi nasa underground kami. So parang paglalabas ka dun malakas. Pero pag nasa loob ka ng bahay sa underground, wala. Walang signal.
Pahirap din ito kay Rodeline lalo pat isa sa mga kinakailangan sa kanyang trabaho ang malakas na internet connection.
Pero kapag minsan, kailangan mong lumabas sa ano, walang mga buildings. <laughs> Kasi bundok yun, oo, nabla-block yung signal.
Sa mga panahong mahina ang internet, halos wala raw siyang kitain.
Kapag kunwari nawalan ng network si Converge or si PLDT, kailangan mong mag-back up ng data. Tapos pag si Smart and Globe hindi na gumana, wala na. <laughs>
Sa tala kasi ng DICT, nasa 73.6% ang internet penetration ng Pilipinas, pero ang Cordillera nasa mas mababa pa sa 20%.
However, even though we have a 73.6% nationwide penetration rate, there is a huge equity and disparity in internet connectivity. Pag pupunta ka ng Ifugao, pag pupunta ka ng Mountain Province, a lot of our roads, you suddenly lose connection. You suddenly lose mobile internet connectivity. And it becomes spotty even in other areas, especially if you go forward, halimbawa Abra. No, you know that for a fact.
Ayon sa ahensya, mahalaga ang digital transformation dahil 70% ang nabibigay nito sa kabuuang porsyento ng United Nations Sustainable Development Goals.
For every 10% increase in internet penetration rate, it contributes to 1.38% in gross domestic product growth. Ibig sabihin, kung umakyat tayo ng internet penetration rate from 73% to 83%, we are contributing to 6.07 billion US dollars of growth for the Republic of the Philippines.
Ilan sa mga probinsyang binabantayan ng ahensya ang Abra, Mountain Province at Ifugao. Dito target nilang magtayo ng mga poste para mabawasan ang problema sa pagkakabit ng internet. Sa kakulangan kasi nito, nagkukulang din ang kokonektahan ng mga kable ng internet. Plano ngayon ng DICT na makipagpulong sa mga alkalde ng bawat probinsya sa Cordillera para matugunan ang pangangailangan ng internet connection. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.